Bago pa man dumating ang mga banyaga, mayaman na sa kultura, tradisyon, at kabuhayan ang ating mga ninuno. Ito ang kwento ng kanilang araw-araw na pamumuhay, kung paano sila nagtrabaho, nagkaisa, at namuhay ng may malasakit sa isa't isa. Noong unang panahon, ang kapuluan ng Pilipinas ay binubuo ng mga malalayang barangay. Sa bawat barangay, may pinunong tinatawag na datu, leader na may tapang, talino, at malasakit sa kanyang nasasakupan. Dito nagsimula ang ating maunlad at masiglang pamumuhay bilang mga sinaunang Pilipino. Ang mga sinaunang Pilipino ay abala sa araw-araw na buhay. Nag-aalaga ng palay, nanghuhuli ng isda, at nagtatayo ng kanilang mga bahay. Ang bawat barangay ay may kanya-kanyang tradisyon, batas, at sistema ng pamamahala. Dito naipapakita ang pagtutulungan at malasakit sa isa't isa. Hindi lamang sa loob ng barangay nakikilala ang ating mga ninuno. Nakikipagpalitan sila ng produkto sa mga kalapit na bansa tulad ng China at Malay. Isda, ginto, tela, at kaalaman, lahat ay bahagi ng kanilang masiglang ekonomiya. Ang kalakalan noon ay nagpapalakas sa bawat pamayanan at nagbubukas ng koneksyon sa ibang kultura. Bukod sa pamumuhay, mayaman din ang kultura ng mga sinaunang Pilipino. Marunong silang magsulat sa baybayin, gumagawa ng sining, at nagsasagawa ng mga ritual upang ipakita ang kanilang paniniwala at pananampalataya. Ang sining at tradisyon ay bahagi ng kanilang araw-araw na buhay at nagpapayaman sa diwa ng bawat barangay. Ang bawat barangay ay pinamumunuan ng datu, leader na may pananagutan sa katahimikan, kaligtasan, at kabuhayan ng nasasakupan. Siya rin ang tagapagtanggol ng kanyang barangay at tagapayo sa bawat desisyon. Sa pamamagitan ng pamumuno ng datu, naipapasa ang kaalaman at tradisyon mula sa nakaraang henerasyon. Ang buhay ng mga sinaunang Pilipino ay patunay ng tapang, talino, at malasakit sa isa't isa. Sa bawat pamayanan, sa bawat barangay, ang puso ng Pilipino ay nananatiling buhay. Ako si Miguel, at ito ang Pilipinas Rewind.